Good morning mga kabida, mga kapakpak, mga kalapatids. Uh, gusto ko pong i-congratulate yung ating uh, mga kasama, mga kalapatid na nagtiwala kay Kuya Ranz at uh, nag-update kahapon ano, sa akin. Uh, hindi ko in-expect. Uh, thank you sa, sa inyo mga kalapatid. First of all, gusto ko pong i-congratulate si Sir Arnaldo Mariano ng uh, Bulacan. Uh, nag-message po siya sa akin kahapon at uh, binalita niya sa akin na yung nakuha niya sa akin na ibon, yung uh, tuldok uh, Alpha Line. Ano po? Yung Alpha Line ko po, yung aking Taiwan, Taiwan hen ko na na-cross ko sa aking tuldok ay uh, nag-produce po sa kanya ng Calbayog uh, Daybird Clacker. Kahapon po yun, kahapon. Ano? Nilaro niya po sa B B C. Congratulations, sir, and thank you, Sir Arnold Don Arnaldo, sa inyo pong uh, pag-update sa akin at sa inyo pong uh, uh, status dyan sa inyong karera. Live po yung ibon sa B B C at uh, kukunti pa lang, kukunti po ang nakapauwi as of yesterday. Thank you, sir. Thank you. Uh, also, gusto ko pong pasalamatan si Sir Francisco Roldan. Ito rin po, alam ko, Valenzuela, Bulacan area din po ito eh. Alam ko malapit din sa area na yan. At uh, Calbayog Daybird din po yung kanyang ibon, anak nung uh, galing din po sa akin na ibon uh, kahapon. No? Nag-daybird din. Calbayog ang uh, lipad ng ibon. So, malamang B B C din ito. Hindi ko na ano sa kanya, no? So, congrats, sir, no? Uh, marami-raming nakuha sa akin na ibon si sir eh. At natutuwa ako na ganyan na naalala man, naalala ako na balitaan kung ano nang naging status ng performance ng mga anak. Marami pong salamat sa inyong lahat.
Uh, good evening po. Ito po ay pahabol ko rin na na balita sa inyo, no? Supposedly ako'y mag-upload na sana ng atin pong uh, earlier kanina na video tungkol dun sa nakapagpawi ng Calbayog na makabida na kumuha sa atin ng ibon. But uh, very fortunate po, kanina habang nasa office ako, ay nag-message po sa akin na isa rin pong kalapatid natin na nagtiwala.
At kasama po siya sa nakapagpauwi ng Calbayog Daybird. <laughs> So pangatlo po siya, no, sa nakapagpauwi sa mga kumuha sa akin ng ibon. Ito lang pong uh, nakalipas na taon. Siguro ano po ito, hindi ako nagkakamali, between September. Yan yung time na nag-out ako eh. So congratulations po Sir Jomax Manzano. And thank you sir for acknowledging me as the source ng parent ng iyong Calbayog Clacker. Sa F P R po inilaro. So congratulations po at maraming maraming salamat. Okay, so idagdag na natin ito, no, na part nung itong ipopost natin na, na vlog o video for tonight. Ang tanong, bakit nga ba ang mga kalapatid pag nakapagpatawid sa dagat ay sobra po ang ang saya? Bakit doble ang saya ng mga kalapatid na nakakapagpauwi ng Kat- Calbayog, uh, Catbalogan, Tacloban, uh, Maasin, no? Bakit, no? Bakit nga ba parang ano tayo, no? Tumama tayo sa loto, no? Yung saya natin hindi maibsan, hindi hindi mapantayan. Para po sa kaalaman ng mga kalapatid natin na hindi po gaano pang, o kahit na rin sa mga viewers natin at mga friends natin sa Facebook na hindi po alam ang pagkaala, pag-aalaga ng ibon. Ang pagpapauwi po ng kalapati, number one, napakahirap. No? Pag umabot na ng three hundred kilometers, ang hirap na niyan. So habang lumalayo yan, four hundred kilometers, mahirap na yan. Matnog, no? Mahirap na yan. Uh, masaya ka na pag nakapauwi. But the fact is, yung, yung mga release points na yan ay wala pang wala pa sa ano sa usapan ang tawid dagat. Ano pa yan? Purely land na yan. Over overland pa yung ano yung lipad ng ibon. So relatively madali pa yon. Madaling mahirap. Pero once pumasok na sa eksena yung Calbayog, Catbalogan, Tacloban, nako, ibang kwento na yan, ibang usapan yan. Kasi po, ang tawid dagat po sa kalapati ay isang napakalaking challenge. Sa ano po, for example na lang, sa N H P C, no? Yung nasa one thousand, one thousand two hundred na ibon na binitaw. Ang nakapasok lang po doon na nakauwi nasa one hundred, hindi ako nagkakamali, one hundred, one hundred sixteen, no? Yung nakaklak. And less than one hundred twenty lang yung nakapauwi. Could you imagine po, ano, ganun po kababa yung porsyento ng ibon na umuwi ng tawid dagat. Kasi po by nature, ang kalapati umaatras sa, sa dagat. Ayaw nilang tumawid. Napaka-uncertain eh. No? Wala kang kasiguraduhan. Imagine nung lumilipad ka at hindi mo alam kung hanggang saan yan. Hanggang saan yang wala kang mabababaan. Pag napagod ka, kakainin ka ng isda. <laughs> Sabi nila, takot sa pusit. So, ganun po kahirap. At uh, tayo po ay natutuwa na meron po tayong mga na-produce o na na-out ng mga ibon na napakinabangan ng ating mga kaibigan, ng mga kabida na nagtiwala. So sa lahat po ng mga nakapagpatawid ng Calbayog, Allen, Catbalogan, saludo po kami sa inyo. Saan man kayo kumuha ng ibon, anumang ibon ang uh, nilaro ninyo, magagaling po at mahusay ang mga kalapati ninyo. At kami ay sumasaludo sa inyo. Congratulations po sa inyong lahat.